Freddie Aguilar, ang buhay nga naman ng tao.
Shout out, Mami!
Oh, ang buhay nga naman ng tao, di mo maintindihan at di mo malaman kung saan ka tutungo.
Ang buhay ko! At
Kung makamit mo ng pangarap, di pa rin masiyahan, ang nais mo'y madagdagan, limot mo na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito? Ang tao'y walang kasiyahan. Shoutout dyan sa mga empleyado ng Gardenia, lalo dyan sa mga project base dyan, sa mga kasamahan ko sa trabaho. Lalo na kina Biray.
Biray.
La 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 la.
Ha.
Putang ina.
<laughs> San ika ay.